So hello mga kapatid, good morning. Andito tayo ngayon sa bukid. So nagpatanim na kasi tayo kahapon. So in-spray na natin siya ng atrazin. Yung atrazin na ginagamit natin para makontrol natin yung pagbitak ng mga buto ng mga damo. No? So i-update, i-ano ko kayo. I-update ko yung video to kung effective nga ba itong atrazin na to. Ito yung ginamit natin na gamot. Mga lods, yung ginamit nating pangontrol ng mga buto ng mga damo, lalong lalo na itong mga ganito, paragis. Mahirap patayin to. So maraming mga katulad natin magmamais na namomroblema sa damong to, no? Kahit na anong herbicide, hindi kayang basta-basta patayin to. Lalong lalo na pag mga ganito kagulang na. Itong area kasi na to, prone sa mga damong to, kaya naisipan kong mag-atrazin. So last cropping nagamit ko na rin yun. Nakita ko naman yung naging outcome niya. So maganda siya. Talagang na-control niya yung pagbitak ng mga damo. So ito, natamnan natin kahapon. So after seeding kasi kailangan nating isprayhan ng atrazin, no? In-sprayan ko na siya. So i-update ko kayo after 30 days siguro para makita natin, or after 15 days kung para makita natin kung ma-maintain nitong lupang to yung ganito kalinis, no? Walang damo. Kasi itong atrazin hindi niya patutubuin yung mga buto ng mga damo. Hindi siya mabibitak. Kumbaga susunugin na niya. So ayan. Dito sa area to marami dito kasi. Yan, doon hanggang doon sa dulo. Hanggang doon. So, nag-apply na tayo ng atrazin. Parang letter L kasi yung mga affected ng mga damong paragis na to. Itong mga damong paragis na to, yan, mga yan. Mabilis or mas malakas silang kumain ng mga vitamin ang ibinibigay natin sa mais. So uunahan nila yung mais. Kaya kailangan natin silang puksain. So ilang cropping nang problema tayo ng mga ano na yon, mga damo na yon. Pero sa ngayon, ito yung ginagawa natin. So yun lang mga lodi, i-update ko na lang kayo kung maganda nga ba ang magiging kalalabasan nito, ha? So yun lang. God bless us all mga tods. Ingat lagi. Bye bye. So mga lodi, ito na yung ano, yung update. Update, no, dun sa in-applyan nating atrazin. So ito siya. So bihira, may mga tumubo naman, pero hindi siya ganun kakapal. Hindi katulad dun sa mga nakaraang buwan, nakaraang cropping na hindi tayo nag-apply ng atrazin. Talagang grabe ang mga paragis dito, no? Ayan, matataas na yung mais natin. Halos dibdib na.
So ayan oh. Mga ano, hindi siya ganun siya ano, hindi siya ganun kakapal. So ipapakita ko yung mga area hindi na-sprayan dito, yung mga kapitbahay natin. Kapag hindi ka nag-spray ng atrazin, talagang grabe, unahan ng paragis na yan. Yung mga paragis na yan yung mais natin. So ayan oh, may sprayan, no? At least ano. Kaya lang naman may mga ano nabuhay ito. Ito kasi, ito yung mga nagtuloy na buto na nabitak. Kasi dapat ang pag-apply ng atrazin, basa yung lupa. Nung in-applyan kasi namin to after namin nagtanim, dry na dry yung lupa. Kaya ano, may mga tumubo pa rin. Pero at least hindi siya ganun na ano, kagrabe. Ayan oh. Kaya lang naman may mga tumubo pa rin kasi dry nga yung lupa. Then late na tayo nag-herbicide. Kaya hindi napatay ng herbicide na inano natin. So ayun, matataas na. Yung kapitbahay natin mamumulaklak na rin. Mataas na siya. So ganito talaga yung mais, no? Nagbubutas-butas yung mga dahon, no? Dahil sa mga harabas na mga yan. So nag-apply ako rito ng pesticide. At least nagre-recover na. So tingnan natin yung area hindi in-sprayan ng atrazin. Pag hindi ka nag-spray ng atrazin, tingnan nyo to, ganito yung mangyayari. So ito mga lods, yung hindi nag-apply ng atrazin. Ayan oh. Grabe yung paragis. Grabe yung paragis. Parang naibanig. Oh, ayan, lahat yan. Itong buong bukid na to. Ayan, ganyan yung nangyari. So, despite na 3 times na yata nag-apply ng herbicide to, pero still yung paragis andyan pa rin. So, mga lods, iba talaga kung mag-apply ka ng atrazin. Hindi ko naman i-endorse itong atrazin na to. Baka lang naman atrazin. Ayan. Ayan o, kahit yung bukid na yan o. Grabe ang paragis niya. So, ito yung sa atin. Ano, kapal. Ito yung inisprayan natin atrazin. So, may mga tumubo pero mangilan-ilan. So, yun mga lodi. Yun yung update dun sa pag-apply natin ng atrazin. Siguro yun na yung magiging kaugalian natin na gagawin. So, thank you mga lods. Saan man kayo naroon. Bye-bye.